Doctor Vito, pwede po ba nating tulian or i-circumcise si Jun-jun kapag po tumayo? Ang sagot po dyan, hindi po natin pine-perform ang circumcision or ang pagtutuli kapag po during nakatayo si Jun-jun. Ito po ang mga dahilan. Number one, yung surgical precision. Kasi kapag naka-erect po yan, hindi nakarelax yung tissue, maaari po kasi nating hindi po makapag-coaptate yung mga balat, yung skin, or yung ating kung saan po tayo magka-cut ng tama, kung hanggang saan yung ating limitasyon, para kapag gumaling po yung sugat, maganda po ang kanyang erection. So, number one, yung precision. Kasi mahirap kasing nakatayo at baka mamaya hindi tama yung ating pag-cut ng tissue. Number two, pain and discomfort. Kasi kapag nakatayo po si Jun-jun, ang nangyayari po kasi, pag nakatayo yan, syempre yung pagsusuture po. Possible po kasi pag nawala po yung anesthesia po, is pwedeng mabanat po yung suture, pwede pong masyado madamage yung mga tissues na magagawa naman natin ng maayos kapag nakarelax po ang tissue. Okay? Number three, kapatid, is post-operative complication. Maaari po kasi magkaroon ng risk na magdurugo po ito, magkaroon ng hepatoma o pagbubuo po ng dugo sa loob ng mga suit ng skin, or magkaroon po ng pagkapunit po sa balat kapag po ito po ay natahi, na maaari lang naman po makaapekto at maaari pong makatagal po sa healing process po ng isang procedure. So sa mga pasyente po na nagtatanong kung ito po ay magandang itigil natin, yes, mas maganda. So ano ba yung mga rason? Minsan baka sobrang excited, sobrang ganda ni doktora, o kaya naman po napakagwapo ni doktor, o kaya naman po napansin po natin na talagang medyo excited lamang po yung pasyente na magpa-circumcise po, no? So ang advice ko sa inyo, hindi naman po nagmamadali ang mga procedure. Pwede po itong gawin na nasa relax ang isang pasyente. Pwedeng i-reschedule ang isang procedure. Maaari po tayong sumangguni po sa mga doktor na, Dok, ano po ba yung mas nakakabuti para sa akin? Kasi yan naman po kapatid, hindi naman po big issue yan. Nangyayari po talaga yan sa actual scenario, sa actual situation. So sa mga pasyente po nagtanong po nito, maraming maraming salamat po sa inyo at nawa po nasagot po natin ang inyong mga inquiry. At nawa po naging makabuluhan po itong ating pagbibigay ng payo po sa inyo. At kung kayo po may mga katanungan pag regarding po sa tuli or circumcision na maaari ko pong masagot sa aking libreng panahon at oras, kayo lamang po ay mag-follow sa at mag-subscribe at mag-comment lamang po kayo para sa mga karagdagang katanungan. Ito po si Doctor Vito, ang inyong Mindorenyong manggagamot.